Mga kaibigan sa probinsya, ang sarap kumain ng isda. Mangisda muna ako. Ito ang nahuli ko. Okay na to.
Wow.
At magawa muna ako ng kunting garden. At taniman ko ng iba-iba. Sili at ano pa ang gulay. Lagyan ko ng net para hindi makapasok ang mga sumira sa tanim natin. Sari-sari itong pananim. Ay kunting niyog. Linisin ko na para mataba at madaling lumaki. Mga kaibigan, ganito ang buhay natin sa probinsya. Kapag nandito tayo sa probinsya, sipag lang. Mag-alaga tayo ng kambing kahit konti. Biyaya naman.
Wow.
May konting manok at saka pabo, may itik, ay iba-iba lang. Ang tuwa naman kapag may mga alaga tayo sa paligid natin. Salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Hanggang sa susunod. Bye!